Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Kung ang isang komunidad ay may limitadong akses sa isang bagay na makapagliligtas ng buhay, sino ang dapat mauna, ang taong pinakamalaking naitulong sa komunidad o ang taong may pinakamatagal pang mabubuhay?
Wow, ang bigat ng tanong na yan ah. Kasi hindi lang ito tanong ng utak, tanong din ito ng puso, ng konsensya, at ng kung ano ang tingin natin sa kahalagahan ng buhay. Kung iisipin mo, Edwin, pareho namang may matibay na dahilan yung dalawang pagpipilian. Yung una, yung taong may malaking naitulong sa komunidad, parang natural na isipin natin, eh siya na lang, kasi siya ang may ambag, siya ang tumulong sa marami, siya ang haligi ng bayan. Parang may moral justification, 'di ba? Na parang utang na loob ng komunidad sa kanya ang kaligtasan. Pero kapag nilapitan mo naman mula sa pananaw ng taong mas matagal pang mabubuhay, dun pumapasok yung ideya ng future potential. Baka siya yung may pagkakataong tumulong pa, bumuo ng pamilya, magpatuloy sa pangarap, o mag-ambag sa lipunan sa hinaharap. So, sa isang banda, parang iniisip mo rin, sino ba ang makikinabang ng mas matagal sa pagkakataong mabuhay? Ngayon, kung titignan natin mula sa mas malawak na lente, halimbawa, sa larangan ng ethics o moral philosophy, meron tayong dalawang major na pananaw. Una, yung utilitarian approach. Ang sabi ng utilitarianism, piliin mo yung makapagbibigay ng pinakamalaking kabutihan sa pinakamaraming tao. So kung ang taong matagal pang mabubuhay ay may potensyal na makatulong sa mas marami sa hinaharap, baka siya ang pipiliin ng utilitarian thinker. Pero kung ang moral lens mo naman ay deontological, ibig sabihin, naniniwala ka na may moral duty tayo na igalang ang bawat buhay bilang pantay-pantay. Baka sabihin mo naman na walang karapatan ang sino man na pumili kung sino ang mas karapat-dapat mabuhay. Kasi sa prinsipyo ng pantay na karapatan, lahat ng tao may equal worth. Kaya nga, kapag ganitong klaseng hypothetical situation, parang nasa pelikula tayo, 'di ba? Napakahirap magdesisyon. Ang tanong kasi, sino ba talaga ang mas karapat-dapat mabuhay? At may karapatan ba tayong humanap ng sukatan para dyan? Ngayon, kung ilalapit natin ito sa totoong buhay, halimbawa, panahon ng pandemya, naalala mo yung mga ospital na punuan, yung mga ventilator na kulang, tapos kailangang pumili kung sino ang unang gagamit?
Maraming doktor ang nahirapan doon kasi hindi lang ito tungkol sa medisina, kundi tungkol sa ethics at human values. Ang iba, ang basehan nila ay medical survivability. Kung sino ang may pinakamataas na tsansa mabuhay, siya ang inuuna. Hindi dahil mas mahalaga siya, kundi dahil mas practical at mas marami ang maaaring mailigtas sa ganong sistema. Pero kung ikaw ay community member na may puso at emosyon, minsan hindi mo maiwasang isipin, eh paano naman yung matanda na nag-alay ng buhay niya sa komunidad? Hindi ba dapat siya naman ang unahin ngayon? At totoo yun, kasi ang daming tao na, sa kabutihan ng puso nila, willing isakripisyo ang sarili para sa ikabubuti ng iba. Kung tutuusin, walang tamang sagot dito. Ang bawat sagot ay refleksyon ng values ng komunidad. Kung ang value system mo ay gratitude-based, pipiliin mo yung taong tumulong. Pero kung ang value system mo ay future-oriented, pipiliin mo yung may mas mahabang panahon pang mabuhay. At kung ang pananaw mo ay spiritual, baka sabihin mo pa nga na, ang Diyos ang tanging nakakaalam kung sino ang dapat mabuhay. Ako personally, kung tatanungin mo ako, hindi ko kayang pumili agad. Pero kung mapipilitan ako, siguro ang pipiliin ko ay kung sino ang mas makakapagbigay ng pag-asa sa komunidad sa hinaharap. Hindi lang dahil bata siya o mahaba pa ang buhay niya, kundi dahil sa kakayahan niyang ipagpatuloy yung kabutihang ginawa ng nauna. Kasi yung tunay na tulong, hindi lang sa nakaraan nasusukat, kundi sa kung paano mo ito ipapasa sa susunod na henerasyon. Pero gusto ko rin idagdag ito. Minsan, hindi naman kailangang piliin kung sino ang una. Baka kailangan lang nating baguhin ang tanong. Hindi sino ang karapat-dapat mabuhay, kundi paano tayo makakagawa ng paraan para mas marami ang mabuhay? Kasi pag ganun ang mindset ng komunidad, nagiging collective survival na siya, hindi competition for survival. At yan ang tunay na diwa ng bayanihan. Alam mo yung mga kwento ng mga bagyo dito sa Pilipinas o mga lindol, yung mga tao, kahit walang makain, magtutulungan, maghahati sa iisang lata ng sardinas? Yun yung sagot ng puso ng Pilipino. Hindi who deserves to live, kundi let's all live, kahit mahirap, basta sama-sama. Kaya siguro, kung may aral akong gustong iwan mula sa tanong na to, ito yon. Sa dulo ng lahat ng debate, hindi mo masusukat ang halaga ng isang buhay sa haba o sa dami ng nagawa. Ang sukatan ng buhay ay kung gaano ito nagbigay ng pag-asa at pagmamahal, at kung paano natin pinipiling tumulong kahit limitado ang ating resources. At kung darating ang araw na kailangan talagang mamili, sana ang gagabay sa atin ay hindi lang logic, kundi compassion. Yung puso na marunong maawa, magmahal, at magdasal bago magdesisyon.
Kasi sa totoo lang, Edwin, sa mundo ngayon na puno ng pag-aagawan, baka ang pinakamahalagang tanong ay hindi na sino ang mauuna, kundi paano tayo lahat makakaligtas ng magkakasama.